Nasili ka, tibungan na ka.
Hmm.
Pakasye mo, tamo na pangato.
Tadaman na kita ikon ni tatlong itlog.
Ha? Pati sili nga din sa mo sili labuyo.
Ah.
Oo, kasama ti bunga bagay na yan nga nakatakder. Pangato.
Mag-flooring kami.
Pangato to wala nga ano.
Flooring.
Damo na pa lang mo ko ni.
Katapos ng flooring, plastering. Hmm, yan. Nakahanda na. Hmm. Ganyan ang pwesto dyan, galo. Hmm, kuan, motor. Yan. Mag-comment below. Hmm, yan. Ah, masami. Magmamasa. Yan.
Malalaki ko tabungan na tayo, muro muro muro.
Ito ko ma, atal tal mo ni, pwede parehas yung mapalayasan nyo.
Ang garo. Basa pa lang. Lumagto ka lumagto ka talaga. Kaya man gitu eh. Hmm. Ganda mo yan. Naparo tatam.
Hmm. Uri, uri da tao di pe.
Tira. Tira.
Adan, girl, danalan ni. Hmm. Tsaka sa dati kwan ni, hmm. Mabisinang nga kwan ni. Hmm. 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 Lewar yun ata ngaminan.
Wada nyo.
Hmm, ta nalan bagas ang girl, kardero dua.
Hindi pangaskon nyo.
Ta. Hmm. Tawa na dyan girl ni, ang nailakam daw. May lakotoy, di ayam.
Ngayon na.
Hmm.
Tama lang umayo.
Malamay no kwan dati meriendan.
Hindi mo na kaya ito dito na.
Hmm, na, tira. Hmm. Na, glato niya naluko ni, naluko atoy. <laughs>
Ay, Dalton.
Atoy naluko atoy Raymond. Nga di nasisimpa dati kakasi ato ni Manong na nga girl. Mamamayan natin na uh, ading na. <laughs> Pidutan nyo ata supot to malangatan nyo war-warta. Bilhin nyo to dyan. Like kabilon mga kabay ay bidutan to basura to madamdaman ah.
Inbus ko naman. Hindi ka laman sityo ni.
Hmm. Tada. Oh. Ewas malang boy.
Magandang girl.
Hmm, dadan, merienda. Oh, merienda girl. Hey.
Talo daw.
Tan tawan. Sa dati wan yung galing. Hmm.
Jow.
<laughs>
Dapat jow ka yun. Hindi ba kayo tao, makanyo na kita?
Hmm, bigsada mga nagito. Oh boy, kung kunamsa.
Kaya Maldwin. Man. Hmm.
Yo, pero itlog na to eh.
Good na.
Ha? Awan?
Alam niyo ba na?
Nagloko kan. <laughs>
Ha? May good na?
Hmm. Pangami di kuanggel compound eh pinabalon na kami man ti sa litro nga kukeng. Kain binuelo sang.
Ano ba niya
Amin paraman kanya dalang gal para para kanya amin malangopat. <laughs>
So, ay, nagtayo ito tinatang.
Opa wala tindad na kami binuelo sa gal di siya bila tinakan na kita kadto nga kita na talo.
Awan.
Ay pinabalonan ti kok.
Daw kutsara man.
<laughs>
Sumong nga iso.
Asos makakang kayo ba nga ta? Apo. Na, manso.
At ni rep mo pala tay.
Hmm. Panyo kumama kay ayam ni Palton.
Pal.
Pelton na niya.
Dalton.
Dalton.
Ano?
Dalton, panyo pa kay ayam. May may kay ayam boss ko na yo.
Kayog digusan mapas kag merienda. Oh. Kayog digusan mapas kag merienda.
Sapatos kayo, tagbabasketball kayo ano, da Dalton. Ha?
Dapay sabaw ta na eh.
Kita man kita man pusak na tato, ito mimiyaw tatay. Nguning, yaman.
Agi, ba't titangkal?
Wan.
Ni bilang miyagin angkal.
Ano ito? Ang pagudya kalaman to, dua.
Natatag, natatag may miw miw.
Itong dalas mo pinakain mo.
Pababao mo.
Babaaw.
Pana.
Kaya di sabaw na aja, nagpulot tayo mayong kumla kuma. Napulot para sabaw na aja. Merienda uncle.
Lahat ng mga mga natin boss lay. Hmm.
Ha?
Tama.
Balon. Wala kami nun.
Merienda uncle. Kay ko Miki.
Ang kung bulbul natin, eh pwede ka natin yun. Danong ko. Agubo mo kami yung datang galing nga dito.
Raymond, yati bagam ti meriendam.
Ate Blue.
Thank you, Uncle.
Rin sa kadak ke, barangay magruyo na.
Naimas.
Win, Uncle.
Naimas eh.
Thank you, Uncle. Nag-games, Uncle.
Agubo yung dag na. Puksya manggit din.
Mabain, mabain.
<laughs>
Tumala puksig kita puksya. Nila ko na puksig niya.
Ang janggal na ni Purman. Malalati na nga si Dami. Ilagang kamutit at ilagang okra. Ni Purman, boss. Kadwom, tayo po tayo mo nga teka. Ante masit sita na kamutit. <laughs> Kurang pa ay. Ini porsyon ay, oh. Yung kila na ta kan, boss. Baboy ta nagtanggam ka no. Hmm. Thank you one boss din pangal daw men. More blessing to come, boss.
More, more, more.
Hmm, kita sili tapos na second batch nga sili, boss. Hmm. Second batch nga sili ate, boss. Di bagatan din natin, boss. Second batch.
Kataranyin na po yun ah.
Pinaluto. Hindi ka pinakatunaw. Alitin kan.
Ano malatag to na atoy. Kabot kan tulat na. <laughs>
Timpla mata ni sabaw na. <laughs> Mamiyantagan.
Daw mata ni bugom ta na.
<laughs> Kaldo mata kilatam.
<laughs> Kaldo.
Binugbam ko manalaing tanga sa amon kasta.
Kaya bugom mo na lang ati karne.
Namago niya, kalduam ka mamiyanta na kan. Bawang. Bulbulong di pinalpas sa kanti suka na masit. <laughs>
Nakabulbulong.
Okra, boss na gadaw. Hmm, jain jay kan boss, karabasa, upan jay pagkalakatan na niya nga ton. Yung tambos na eh, marimanta, templanan.
Hmm.
Asin.
Bawang, kalamansi, betsin. Hmm.
Patis nga pasit.
Kanda patisin ah.
Hmm. Na.
Hmm.
Hmm, boss, tapi jay.
Hmm.
Green leaves.
Hmm. So kang basit.
Pagbubuan.
Nagsado ni Paul. Hmm. Hmm.
Diyan di mga kan basi diyan di ka na naman tayo.
Woy.
Wanda nung gayam. Hmm, boss, ito naman natin eh.
Hmm. Hindi mga tununan.
Balimpayatan ta, naluto na kil natin.
Hmm, so ang basit. Hmm.
Tapay apa sih?
Daraman-damanan.
Hmm, to.
Dami ng rekado na ng kel. Bawang kadakwatan. Hmm. So kami, hindi mo ito, tuntunon. Hmm. First bite. Hmm.
Oh, yan na boss. Yan na yung raga-raga na ka, baboy.
Bite. Hmm, yan. Yan na kami.
Halika na yan. Uh, may kayo na po mga nan. Kadua ti linuto mi.
First bite. Tuwan sa pa ko na malamyo. Uy, pinakbit. Kel. Tara may kaibigan nin. Lutamin. Hmm, lambong min. Parnen. Oh. Lutamin. May pesto mi. Nalakate awan ti ko na dyan ng gol. Stand na ko. Cottage. Ito kami to yun, dalam sa amin. Hmm, awan natin kuan. Mundong Junior. Nakakadwa gitu yung duwan. Napanan na?
San Esteban.
Paano na si Esteban?
Ganun.
Si Murot ka di, si Murot ka ni ko Remon? Si Murutan na Remon?
Aldin ko no?
Ha?
Aldin.
Aldin?
Ano ba tayo sa Esteban idua?
Kadwa na ka nilulam na.
Hmm.
Na?
Kadwa na ka nilulam na.
Naga na?
Kadwa na ka nilulam na.
Ano yun na
Pasen. Basta warna nanggal. Waltadanan. Pluringan pa yun. Tilaw na gan. Kabil pa aji U channel. Langanin, pasen. Tan. Balitadan. Pasen. Ti warnan. Ada flooring. Ha. Pas. Ta. Luto kami. Ta, kol. Naldalusan. Karay kayon. Hmm. Kay kay dangal. Han, nalusan ta pagipupuan ng T V cutter paltat. Kuate di may kabil niya, may kandu supot. Mapapan niya. Gila kay kayo giant gel, ti may katon. Ininutan nga daldalusan. Kamin. Fermenta kon. Hmm. Ihaw sunog. Mag-ihaw. Oh. Na, hmm. Ihaw namin. Hmm.
Sibuyas, Brad.
Ayun. Hmm, gagawa pa ako ng sibuyas. Sa usawan namin. Hmm, yun, mga rekado.
Aho.
Uh. Salamat, Anggel, sa kwan.
Biyaya.
Sa biyaya, more blessing to come. Sana palaging ganito. <laughs> Sana palaging ganito, Anggel. Oh.
Araw-araw pensyon.
Yun na.
Oh!
Sanang pauling-uling. Dahil uh, sa bundok naman tayo, sa bukid. Ang yan. Nagawa na ako ng kwan, rekado. Ay, sausawan. Hmm.
Wow!
Ganda sana to kung may kamatis. Wala kaming kamatis doon eh.
Eh, dapat yun, uncle. Lain na, sinabi.
May gulay pa. May gulay pang kabutik. Saan ka pa, Angel? Ang okra, mag-iyaw mo sana kami ng okra pero wala na. Naibigay na dun sa kan, mansyon. Hmm. Saan ka pa? Aji ko buyag guys ko ko mo ko balik balik ay ta pa lang. Balik balik tadem ta no. Balinatan. Balinatan buy nagsiteng. Aji ni may isa nagsit pa yun.
Pagtabrata na.
At ate si Siyum.
Hindi ba?
<laughs> Pero may nga tabaya yun.
Ah, magul magulpe aja.
Diyos, sudah nagasok.
Mhm. Yum, yum, yum.
Woo! Yum yum yum! Nainggit ka na naman, Angel, sa amin!
Hihi. Ano ito ganun?
Nainggit ka na naman, umuwi ka na dito, Angel, para kuan. Sama-sama tayo.
Sama-sama tayo at wala nang iiwanan.
Hmm. Giyaw si kuan, Purman. Kahit mainit. <laughs> Lagiyaw.
Ito mo nang ikam.
<laughs> Nabula na kami ng init. Sublite man dyan ni. <laughs> Telebisante, sublite man dyan telebisante.
Oh.
Hmm. Saan ka pa?
Ha?
Tanggal eh. Kirtamin ta kuan. Karnen.
Terus nala na ta kuan sa nga dalusong nga bugungan.
Nagbuntoy sobranan, nagtumugtong ko kami. Sa mga ipapalako kami na.
Aha.
Yung ganun mo.
Hmm.
Darum niya ito sukata tatay.
Sukata.
Danong nga yung patugan.
Oo, di <laughs> naluto ni so paprak.
Boss, bugong! Bugong may ti. <laughs> Bayak yakang nga. Apa aja datang mo dyan eh.
Yok, pati ko aja boy, pinabot.
Mhm.
Susat ini.
Hindi.
May lang girl.
Eh, wala na patog balatong yun eh.
Ayo, dabalon na.
Sinali.
Switik.
Patog sinali eh.
<laughs> Dabalon na nanggal. Balatong.
Hmm. Balatong, ano patog?
So, di biyag ti bukid.
Hmm. Bukid. Bukid taltalon.
Bukid ng taltalon. Ganito lang ang ulam ng taltalon.
Oo. Kabil natin?
Uy, mm.
Mm-hmm.
Mekos-mekos mo na yan, pinsan! <laughs>
Mm. Parabutan to ada. Ya.
Mm.
Shout out. Okay.
Tayo lang, Carl.
Let's eat.
Pigid mo natin.
Mm, manganin, karuba.
Mm. Mm.
Mm, sila ti masit sila ti sila ti bantayan. Tama. Mm. Mekos mekos na tawar.
No.
Paragon.
Oh, tani.
Yan ang masarap.
Let's eat.
Tama dito.
Mm. Hmm, kaon ka pa.
Wow, dami.
Mm. <laughs>
Hmm.
Ito natin.
Mm. Hmm. Mekos, mekos mami yun. Hindi what to yun, Girl.
Nakan, boss. Mangam, teon.
Para kongkal. Ikato yun, girl, gagang. Kadakad daw kami ng mga kakastoy. Hmm.
Mm.
Ito. Hmm. Mangan.
Mga boss.
Kamutit. Balalong. Hmm.
Ang
Hindi mason. Gusto niya, Uncle. Thank you, Uncle. Naldo ko, Uncle. <laughs>
Nagbuhatin na, pulutan na nga yun. Tawagan ni White.
Hmm.
Boss! Nemas, naman ka. Papa Lolo's Farm.
Hmm.
Tananggal ang ko kanda to.
Hmm. Hindi tadarang ka, boss ne, mabisindan. Samsampu na dito kabagis. Hmm. Sige Raymond, ang kamangan.
Man.
Lamang lagi na po mo na. Diyan eh.
Dua kami din ko.
Ano ba kayo?
Lumay ka to eh.
Hmm, tatang boss, mabisinda kita D P W H zone. Inspector boss na eh. Hmm. Masang-sampu na kami boss. Bandog da ka na. Nung medto boss, nagnagnada. Hmm, laman na gito nga kabagis eh. Mga laki mati plato yung sa bali, yung mesa, doetan. Ano bagbagbuguati ah?
No.
Ke dagas na to eh.
Igyan kapag ginawan mo tao.
Eh, eh uray naktutoy tapan ala ka, nandala pa panak. Hmm. Namang kayo, kalaban yan tumalata karni ah.
Nakalubon.
Kalaban.
Sarak to tatananggal.
Oh. No, wag ngayon patate na panan nyo ya.
Saban.
Tatambos ni, mabisinanda nga duwag kabagis oh. Oh, mo di mesa boss.
Hindi awan.
Nya kunayo dyan ni Boss Teo.
Salto ang kal.
Di dyan na po yun no ka, mga laki pa, di na po iyo. One, mabising kayo kay mga laki pa si Dayot tan, ti Cardero.
Bagi mi tugig ko, di nang kal.
Wow, naman yun to. Tatambos. May takakanda boss ni.
Dahil ma'am.
Dupay. Oh, yan na boss, tapos na. Tapos na boss yung palitada. Ito na lang, kunti na lang. Ito, lagay mo ito boss sa side. Laod daya. Oh. Iporman boss. Natapos na. Matatapos na niya.
Sito na ko. Ito la kon. Yung channel ti may kabilin. Kuyom kuyom amo ito eh.
Tapos na dito boss oh. Mahit boss ating paramid mo boss na nalawa. Alidog. Baling nga uh, gurder tati ka boss. Lima nga Isabel, Isabel.
Elizabeth.
<laughs> Paglalong yun data na eh. Hindi bang kita pormanan boss na merienda man na eh. Oh, dadawa yung duwa dyan eh. Napo. Diya, giduwa kita inspector boss. Diya may isa ka napansa na nga merienda mi boss, wada ni Burusyaw. Diya, inspector na kaya eh. Hmm, ganin boss. Alaga nga malpasin boss at tati palitadanan. May kabil ta pa siguro aja boss. Hmm, tadyo naman boss na eh. Patalo sa mangsuna natin ibakong boss. Ta luminis ba natin para papalulos farm boss. Hmm. Ang taga muwer ko boss. Hanggang dun sa boss oh, dyan sa ka Melina. Hmm, tignan mo boss yung pinalininis ko boss oh. Ayos na yung pispan mo. Pwede nang taniman sa gitna ng tabungaw. Ito na lang boss oh. So sa ka taya. Yan.